I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin kung gaano talaga kasuportado itong ating Belle Mariano kay Donny Pangilinan. Lalong-lalo na nga at meron nga itong bagong movie na pagbibidahan kasama itong si Mami Maricel. At sa isang interview talaga ay mas lalo talagang humanga ang pamilya ni Donny sa kanya. Narito nga guys sa nasabing clip.
Next level daw ang aktingan dito ni Donny at kahit magulang niya, nagulat sa kanyang pinakita.
At ito nga guys sa sinabi ni Mami Maricel patungkol nga sa pag-arte ng ating Donato na mas lalo talagang hinangaan ng maraming bablis.
Natulala rin ako at many moments dun sa film na na-realize ko I had to stop
At kamangha-mangha talaga ang angking talento na pinakita nga dito ng ating Donato na kahit nga itong si Mami Maricel ay natulala nga.
in a scene with him kasi namangha ako. This is my son and I'm so proud of him.
Naka-proud talaga itong ating Donny at Belle Mariano na kahit as a love team ang projects o individual ay talagang napapatunayan nga nila kung gaano na talaga kakilala ang pangalan nila. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod na ayuda pa.